So, ayan mga beshi ko, ang putla ko. Dito ako ngayon sa bahay. Ito na yung finished product ng aking chocolate moron. Diba? Ang sarap niya, grabe. So, titikman ko nga siya. Ang dami kasi niyang ano, chocolate. Isang box yung nilagay kong chocolate.
Ano yung kuya doon?
Alin? Tapos, ayan yung fried chicken.
Hindi ka pala siya kagabi.
Tikman ko yung lechong kawali. Sarap. Nak, magkakape ka? So, yan lang mga bishi ko. Anong oras na ba? 1:24. Ayan, ito yung almusal pa lang namin kasi hindi kami nagkape, hindi kami kumain ng kahit ano ngayon pa lang. So, grabe ang gutom ko, mga isang kilo. So, bye-bye guys. Ayan, thank you for watching. Ito pala yung itsura niya mga bishi ko. Babaunin ko mamayang hapon. Tanan! Diba ang laki? Ang laki ng pagmamahal ko. <laughs> So, ayun lang guys. Thank you for watching. Bye-bye. Don't forget to subscribe my channel.